So, ayan mga labis, no, good morning, so mayong buntag sa inyo tanan. So, for today's video, sa wakas, magsimba kami, dalawa kami ni Alex. So, sa wakas mga labis na napasama na natin siya. So, ngayon, magpe-prepare muna kami ng dadalhin. So, ayan, hindi pa, actually mga labis, hindi pa ako natapos mag-prepare. So, ayan. So, ito mga labis, yung kanin namin. Para ulam na lang bibilhin namin doon sa may karinderya. So, ayan mga labis, medyo mainit na. <laughs> So, grabeng init na mga labis. Ayan si Alex mga labis. Oh. So, himala mga labis. <laughs> Sumama siya ngayong araw <laughs> magsimba. Grabe pang pilit ko sa kanya yan mga labis. Init. Sobrang init na. So, ayan. So, alas 9 pa naman ang simba doon mga labis sa Silay. So, makaabot pa kami niyan. Makaabot pa kami ng second mass. So, ayan. Grabing init. Aga pa init na. Beb. <laughs> Ano? <laughs> Napilit ka, ano? Hindi ko alam mga labis kapag simbahan ng ano, kailangan mo pa siyang pilitin para magsimba. So, ayan mga labis, no, i-update ko na lang kayo mamaya pagdating namin doon sa Cubay. Pag makasakay na kami ng jeep. So, andito na kami sa Cubay mga labis. So, mag-aantay na lang kami dito ng di pasahe. Kainit eh. Init. Grabe init guys. Paang-paang. Kung may motor, motor na lang ta.
Uy, man to.
Grabeng init eh.
So, antayin muna namin yung di pasaya, mga labis, para mag, ano kami, para alis na kami dito. Anong oras na? Check muna natin yung time, eh. So, para alam nyo guys kung anong oras na. 8, ano ba? 8:28. Ayan. So, ang simba is mga alas 9. So, ayan, update ko lang kayo mamaya pag, ano na, pag may sasakyan na. So, ayan, paalis na kami.
So, ayan, mga labis, dito na kami sa Silay. So, ang daming tao, mga labis. Ang daming ano. Ayan, papunta na kami sa simbahan, mga labis. Beb! Ay! Iniwan ako. <laughs> So, sana may ano pa ngayon. Simba pa ngayon. Uy! Beb! Beb! Ha? May alas 9 pa man na? Alas. Oo. Ayan, mga labis, no, magbabay muna ako sa inyo, mga labis. Kasi hindi ko na kayo dalhin sa loob para hindi ako maano sa focus sa pagsisimba. So, ayan, mga labis. See you later. Update ko na lang kayo mamaya pag kakain na kami sa karinderya. So, ayan, mga labis, bye.
Dua?
Oo.
Dire tao.
Kaon ka? Kamo? Nilaga isa. May kanon ta dala?
Dire ta, Bebo? Beb?
Morning.
Dire to.
Init pa na lang ba? Okay lang ka?
Okay lang.
Sige lang ah. Nilaga ano pa dito? Iyo.
Ha?
May na.
Bihon. Kag bihon, te. Isa ka bihon. Tapos, isa nito, te, oh.
Opo, pe.
Oo.
Oh, ano pa?
Yan lang. Mo lang na siya. Tapos nilaga.
Bihon, go, pe. To my vlog.
Hi, te. <laughs> So, dito kami ulit kumakain. Kasi dito kami kumakain lagi. Sa kanila. So, nakipag-hi si ate sa vlog. Nakakain tayo, mga labis. Yung nilaga dito nila, mga labis. Diba? Sarap.
Kaya may kanon kaya?
Bopis ka.
Gutom na.
Gutom.
Gutom na, dude. Wala.
Ha?
Wala.
So, nagbaon na lang kami ng kanin. Para sulit yung ano. Para ulam na lang yung babayaran namin dito.
Sure. Ito ba?
Kain, mga labis.
Chicken?
Ha?
Wala man na gyapon sa karon.
Hmm?
Team.
Ano na?
Hindi kayo maubos ko na ako ng kanong bilang yung ano pala yun.
Hmm?
Sino ko?
Kain.
Buti sa?
Hmm?
Against the light.
Naka.
Ha?
Nangka.
Langka?
Baka ng tatay ko lang nagawa. Take out ako no. Nagutom na ko, me.
I-update ko na kayo mamaya mga labis ha.
Linaga 75, bupis nga 50, 125, plus ang 25, 150, 40, 190.
Bupis. Bihon. Duha soft drink. 190.
190.
Isa pa. Dagdag.
Salamat!
Okay, may tanong ba? Mo kabugat eh.
Ito mo na kaya. Basta may ano ka. Pero kung imo pa na sa ululuhan ay, ligid pa na.
Thank you.
So yun mga labis, tapos na kami.
Ano ba din?
So yun mga labis, tapos na po kaming kumain. So alis na kami. At mangumpra. Thank you, te!
Thank you.
<laughs> Si Aidan.
Bye!
<laughs> So, dyan kami laging kumakain. Kaya mga tindira dyan mga labis, napaka friendly. Nahiya ako sa kanila kanina. Kasi first time kong mag-vlog dito sa public. Tapos, biglang may mag-hi sa yung vlog. So, nahiya ako. <laughs> Siyempre, ano pa tayo eh, bago pa lang tayo dito sa, sa mga ganito. So, first time natin mag-vlog ng may mga taong nakakita, ganun. So, nahiya talaga. So, ngayon mga labis, bibili kami ng mga pangangailangan namin sa tindahan.
Ano tayo na? Oh, doon may mga cash out na na.
Magka-cash out muna si Alex. Tapos, mag-grocery kami mamaya doon sa Foodman. So, i-update ko na lang kayo mamaya mga labis ha. Siya muna mga labis. So, tinanggal ko na yung jacket. Sobrang init. Grabing init mga labis. Parang hindi ka na makahinga. Sobrang init. So, nagpa-connect kami dito sa wifi. Kasi magka-cash out si Alex sa GCash. Wala pa? Nagpa-wifi?
Grabe nga no.
Dugay man naman.
Dugay. Dili man siguro pwede mag-connect dun sa iya, no? So, busog na busog ako dun sa kain namin dun sa karinderya. So, sarap ng bupis nila, tsaka yung nilaga. So, i-update ko na lang kayo mamaya ulit mga labis ha. See you. So, ayan guys, no, kakarating lang talaga namin dito. So, ito na yung binibili namin.
Di ka gini pa rin kay tatay?
Ayan.
Kaya pa we.
Para sa tindahan. Kasi wala nang laman masyado aming tindahan. Ayan. So, ngayon, dahil nandito na tayo sa bahay, mag-i-end na po tayo sa ating video. So, maraming salamat po sa inyong panonood mga labis. Kung bago pa lang ay nakadaan sa aming channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga vlog or sa aming mga bagong video. So, ayan mga labis, hanggang sa susunod natin video. I love you guys and God bless you all and thank you for watching. Bye!